Hello guys! Welcome to our vlog again. This is Father Joel. At samahan niyo muna ako magsarado ng simbahan bago natin ipakita sa inyo kung ano ang itsura ng Albany, York Street, particularly ngayong nalalapit na ang Pasko.
So nga guys, dito nga po sa Albany, sa St. Joseph Church, kami pong mga pare ang nagbubukas at nagsasara ng simbahan kasi nga po we rely only on volunteers at kami lang po din ang mga sakristan at pare. Ayan, mag-genuflect muna tayo at magpasalamat tayo sa Panginoong Diyos sa maghapong ito. At isasara ko na po, dito ako dadaan sa gilid ng simbahan. Ayan, ilalakom na muna. Ayan, syempre, ano ba yun? <laughs> Talaga nga po, parang tumataba na talaga ako eh. Ano ba? Hindi ako nakapag-gym ngayong araw na ito. Kaya guys, sa isang araw ulit ko papakita sa inyo kung ano mang ginagawa ko. Yun na nga guys, ito ay very historical. Alam niyo po, isa din sa nakakatuwa dito sa Australia, yung kanila pong heritage. Alam niyo po ba, number 1 sa heritage dito sa Western Australia, itong convent ng mga madre. Pangalawa itong simbahan na ito. At dahil nga po ito ay heritage, katulad yan sa ating sa Pilipinas, kapag ka under siya ng National Historical Commission, hindi po ito basta-basta pwedeng baguhin. Ayan. At dito din po, may mga grant din naman. Ayan na nga po, naglalakad na po ako. Tinuturo ko doon ang simbahan na natatanaw. Punta tayo sa York Street. Ang oras natin ay mag-aalas 5 na po. Yan, no? Pinakita ko lang sa inyo. Yan, nagsisimula nang magkaroon ng Christmas decor ang ating York Street. Ito po pala po ang main street ng Albany. Kita nyo po, pag ganitong hapon na, wala nang masyadong mga tao, wala nang may sasakyan pa rin naman. Yan po yung NAB, National Australian Bank. Kung sa atin, eh, parang yan ang pinaka main bank nila dito. Yun, itinuro ko ulit. Yun ang aming simbahan. Tanaw dito sa may main street. Ayan, lakad, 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 lumakad ng lumakad. At ako nga po ay pupunta muna sa Little Italy sapagkat magkakaroon po kami ng dinner with the, yan, ang Albany Hotel, with the Catechist of the Parish. Kasi po bilang pasasalamat ng parokya sa katatapos namin na catechetical year. Kasi nga po, dito po sa Australia, matatapos na po hanggang December 15 na lamang ang klase ng mga bata. Yan pong school year dito, unlike sa atin sa Pilipinas. At yan, naabutan ko pa. Sabi nga po, sabi dito sa Australia, walang mga marites. Pero ba na, may naabutan ako, nagmamarites. De, joke lamang po. Yan, si Father Vince at saka po yan si Tita Marinella.
At syempre, kasama si Ate Mean. Ayan, bigyan muna natin ng closer look. Ito po ang Old City Hall kung sa atin, ano, sa munisipyo. Ayan, kita nyo ga, sabi ko parang simbahan eh. At alam nyo ga po, isa sa feature dito sa Western Australia lagi, at I think sa Australia in general, meron po lagi silang mga runabout na ganyan. At ang principle ho dyan, give priority to the right. Ayan, titingin ka lagi sa right kung sinong mauna. Anyway, ito nga po ang Little Italy at sa kasalukuyan, ito po'y sarado pa, alas 5 pa magsisimula, alam nyo ga po. Talagang ang mga restaurant dito, lagi ho silang kulang sa tao. Kung sa atin diyan ay ika nga po ay sobra-sobra ang trabahador, dito ho laging kulang. And again, ito nga po ang post office na talagang pong napaka-useful, nandiyan na po ang lahat. Mostly mga government transactions dyan nagaganap. Ayan, may Korean cafe na po kami. Talaga namang ang Korean wave abot na din ng Western Australia. Again yan, nakapasok na tayo sa Little Italy Restaurant. Ipakita ko muna sa inyo kung ano ang kanilang mga menu. Ang aking pong paborito diyan at kinakain usually kapag nandito ayun lamang pong calamari. Ba, $31 din yun ha, ang aking order na yon. Just have a glimpse ito po dahil ito'y Italian and syempre mga formaggi. At ito nga po, ito tinatawag kong national drink. Eh, hindi naman official pero lagi kong nakikita most of the people kapag nagpunta sa restaurant, ito ang kanilang gusto. Yung, ang tawag do, yan nga po ang aking calamari anyway. Na ano nga po yung drinks na nano ko kanina, lemon lime bitter. Ayan, prawn naman ito. At yan na nga po, tapos na kaming kumain. Ba, ang bilis ng <laughs> aking voice over doon. Ako po'y maglalakad na muna ngayon at ipapakita ko na sa inyo. Matapos namin kumain, syempre maghughog muna tayo for the 10,000K. Ano ba mga pinagdadadada ko diyan? Kita nyo ho, yan ay mag-aalas 7 na pero maliwanag pa rin kasi nga po magsa-summer na. At yan, kita ko na, yan ang unang Christmas decor dito na nakita ko sa York Street. At gusto kong ipakita sa inyo, nasa harapan po ako ng Anglican Church. Sabi ko, buti pa din is Anglican Church. Mayroon ng Christmas decoration samantalang sa Catholic Church. Sabi ko nga, yun ang iniisip ko eh, dapat kami nga ang una-una nagpo-promote sa aming harapan ng simbahan. Wala man lamang Christmas decoration sa harapan. Pero sa loob naman, naglalagay po kami ng Christmas decor, lalo tigit ang nativity scene. Ito nga po, this, I would like to show you this. Alam nyo po, heritage din to. Mas nauna pa po ang Anglican Church kaysa sa Catholic Church dito. Kasi alam niyo naman, ulitin ko po, Australia is a Commonwealth of England at ang unang mga nagpunta dito talaga naman ay mga Anglicans. Kaya po, practically, parang mas madami ang Anglicans kaysa sa Katoliko.
Anyway, yan no, pinakita ko lamang nag-uunti-unti na nagsulputan ng mga Christmas decor pero wala pa rin syempreng tatalo sa atin sa Pilipinas na may mga Christmas tree lighting pa. Na nga po, this is York Street, hindi po New York, USA kundi York Street dito sa Albany. Kita nyo ga po, most of the shops atin bukas pa ng gantong oras hanggang alas 9, alas 10. Pero dito, sarado na. Yan, pinakita ko lang The Monk. Ito po ang barbershop dito. Pero hindi man ako nagpapagupit doon at mahal din naman. At yan, punta muna tayo sa port habang nagpapaughog at maliwanag pa. Kasi po, ang goal ko talaga dito sa vlog na ito, maipakita ko sa inyo ang mga Christmas light doon sa York Street. Eh, wala pa eh. Maliwanag pa, kaya sabi ko, lakad-lakad muna tayo. At yan, this is the Hilton. Ang tawag po niya, Hilton Hotel. Alam nyo ga po, kung mapapansin ninyo, dito sa Albany, kakaunti po dito ang mga matataas na building. Parang ito yung the only building na medyo 6 floors eh. Alam nyo po, sa totoo lamang, ano, kasi po, itong lugar ko pong ito, this is Country Road. At yan, pinapakita ko naman sa inyo ang pantalan. Anyway, sa atin, ito yung pier. Ayan, kita nyo gaho. Yun. Humahapon na. Kita nyo ga, katahimik. Wala man lamang katawo-tawo. Ayan, oh, pinapakita ko ulit sa inyo. Looking from here, again, that's the Hilton Hotel. At yan naman po ang Albany Entertainment Center na kung saan mostly yung mga concerts, na mga magic at kung ano-ano pang mga sabihin na nating entertainment dyan po nagaganap. Ayan, meron pong Albany Whale Tours. Alam niyo po ba, dahil po itong Albany din nga ay napapalibutan ng tubig at isa sa gift talaga nitong Albany po ay sila ay sagana sa sabihin na nating natural resources. Lalo tigit, ano po, dahil ito may dagat. Kita nyo ho, ang linis oh. Kung aray sa atin, sa Manila Bay o kung sa ano, ay napakadumi na. Yan din naman ang ma-appreciate nyo. Kita nyo, the fact na maraming mga ibon dito. Yan ay isa sa mga palatandaan na malinis at hindi polluted. Kita nyo, kahit maraming mga maliliit na barko dito, hindi polluted. At yan na nga, nakita ko nang nagdidilim na. Babalik na tayo sa York Street. Nakita ko na, aba, yan pong parang kastilyong iyon, yun po yung Western Australia University. Ayan, lakad-lakad muna tayo dito sa York Street. Natutuwa ako, nagdidilim na. Pero syempre, medyo kinakabahan na din ako. Natatakot na din ako maglakad dito mag-isa eh. Kasi syempre, may mga sunod-sunod na din yung mga balita na may mga, sabi nga ay mga minimal crime na nangyayari. Kaya mabuti na din ang nag-iingat. Ayan, nagkailaw na ang pinaka City Hall nila. Ayan. Yun, may nakita ko ang star. Sabi nga po, naalala ko yung kanta dyan na si Bro ang star ng ating Pasko. At dahil nga po pagdating ko, may nagpipicture pa, edi lakad-lakad muna ako. Kasi alam niyo po dito, Hindi ka basta-basta pwedeng mag-video ng kahit sino tapos i-upload mo without proper permission. Lalo tigit kung makikita mo ka, unlike dyan sa atin, yung mga vlogger for the content, di ba? Lately, na kita natin yung nag-upload ng picture ng bata. Ay dito, hindi basta-basta pwede ganon. Kasi nga po, pinapahalagahan ang privacy. Yan na nga po, ang star ng Pasko. Binalikan ko pa yan. Sabi ko, ayan, makapagpa-picture nga din eh. Yan, oh, talaga namang selfie-selfie muna. Ano bang kinakanta ko dyan? Kumakanta ko dyan ng Star ang Pasko eh. Ayan nga guys, ano, next time, pagka may kasama na ako, magpipicture na ako dyan. For the meantime, selfie-selfie lang muna tayo. At yan, lakad-lakad tayo. Ano ba? Ayan. Parang ako'y namamasko na yata diyan. Kaya nga guys, sa mga gustong mamasko, eto na po. Bukas na po ang ating tumatanggap na tayo ng gift. <laughs> Ayan. Ilang kayang Christmas light are? Ayan, sige po, sige po. Ayan, may nagte-text pa sa akin eh. Mamaya ko po kayo sasagutin. At yan, gusto ko. At nagbo-voice over pa ako. <laughs> Ayan, kita nyo. Ito lang naman eh, kung tutuusin, kakaunti naman ng Christmas decor. Again, may mga bata-bata, kaya sa malayo muna tayo. Ayan, sabi ko ay against the dark. <laughs> Ayan, oh, pumuputi din naman eh pag naiilawan. Oh. Kaya lang eh, dapat, ayan, oh, ayan, kita nyo. Oh, pag yun naman. So guys, ito po ang, actually kakaunti naman talaga ang Christmas decor. Kaya nga po, masasabi ko, iba pa rin ang Paskong Pinoy. At sabi nga po, makaka-relate dito ang lahat ng OFW talaga. Iba ang Pasko sa Pilipinas. Napakalungkot ng Pasko dito. Akala nyo lamang, nandito kami sa ibang bansa ay masaya. Hindi rin po. Pero dahil nandito kami, patuloy na maglilingkod at ipapahayag ang ating pananampalatayang Filipino. Kita nyo naman ang aming simbahan kadilim. Hanggang sa muli, guys! Bye-bye!